So for today's video, nag-drive kami papunta sa South Coast kasi may kanta yung asawa ko. <laughs> So we're gonna, he's gonna sing in a band. And matulog kami sa bed din. Kasi mangingisda kami bukas. You wanna say hello, babe?
Hello, babe.
<laughs> You're funny. Yeah, so tingnan namin natin mamaya kasi alam, malamig pa dito na panahon. So magandang ano dito, dito kami sa farming area. Green.
Bah.
Oh, ganda oh, sunset. Ganda ng kulay tapos yung cow.
Moo.
Oh, yan, maganda ang sunset.
What am I doing here?
So at the moment, ano kami, nagugutom na nagugutom kami kasi galing na kami nag-drive ng two hours. So bili muna kami ng pagkain sa, sabi ko K F C kasi na-miss ko na yung K F C. Matagal na akong hindi kumain ng K F C. Hindi naman ako palakain ng mga take away. Mas gusto ko pang magluluto.
Why is this guy so slow?
Oh. <laughs>
Unbelievable.
Well, don't worry about it. Scared of the police.
Probably got no license and drunk. Yeah, you can turn there.
Oh. Ay, oh, for the Bomaderry?
I think so.
Yeah, I think just do that. Yeah, I think so. Mm. Yun, oh, ganda ng kulay. Sunset. Sunset dito sa Australia. Ganda-ganda.
Sunset Boulevard in a big black butthole.
Okay, malapit na kami sa K F C area. Nasa Nowra pa lang kami, oh.
Oh, Bomaderry, Bomaderry, you can get.
Yeah. Nowra. You can go that side as well. Oh, that's good.
That's the house you need in the Philippines, like that, glass.
Oh, too scary. Somebody was still inside. Break the glass.
Really?
<laughs> Mm.
But on the top.
Yeah, on the top is alright.
On the top floor like that.
Yeah. So, where's the K F C?
It'd get very hot, wouldn't it?
Gutom na ako. Sarap ko.
So we're turning left now.
Mm.
Tree Haven.
Mm. Asan? Where? Oh yeah, we stayed at Caravan. See, nung Caravan, doon kami nagstay noon. Hindi kami, stay kami diyan minsan. Two times yata. Matagal na nung bata pa yung anak ko. So kami rin palang dalawa, so date namin ngayon.
Open number.
<laughs> Minsan, mag-date-date din tayo. Ang gusto ko naman na date, yung ano, uh, nature. Dagat, bush, or river, ano, mga, basta nature. Gusto ko nature. Ayaw ko yung syudad. So, mas maganda sa nature.
Kasi relax. Kasi may pagka-introvert ako eh. At saka yung asawa ko di ganun din. So, yan, K F C dito. Yan, K F C. Punta na kami dyan.
K F C.
K F C.
You know, K F C.
So, so you want burger?
We have K F C.
Chicken burger?
In Australia, we have K F C.
Chicken burger.
You have to go around the roundabout.
Yeah, they have K F C too. They have K F C in the Philippines too. Burger? Chicken burger.
Yeah, mate.
So I'm gonna have just a chicken and the chips.
Okay.
And maybe I have gravy and, I don't know, mashed potato. <laughs> Kain tayo. K F C. Okay, yummy chips. Ang sarap ng chips. It's yummy burger, babe.
It's okay.
Chicken burger. Nag-order ako sa computer. Nilagay ko yung pangalan doon. Elsie. Tapos, tinawag, Elise. Palagi na lang akong tinatawag na Elise dito sa Australia.
They're dumb people in Australia, believe it.
Everyone call me Elise. Everywhere. I should...
Ever since she got here, they've been calling her Elise, and she writes Elsie.
Mm. Ang alat ng chips. Oh my God, that chips is very salty. Mm. Maybe I change my name to Elise. Elise. Num num. Manok. How much did you pay for the large chips? Five bucks.
five sixty, I think.
Oh, expensive. I paid twenty dollars for the burger and the chicken. Yum yum. Nung adto na siya sa iyang kanta. <laughs> Are you ready to sing?
Getting there.
Getting there. Na siya ko andira. Na meron siyang ano diyan sa band niya.
Very difficult.
So, bye bye! Good luck! Sinabihan ko na siya kanina. So, mag, ano lang ako dito sa van, mag-tidy kasi maghiga na lang ako konti. Mamaya na ako. Pag pupunta ko doon, okay lang. Sabi, sabi niya, mas prepare daw niya, nandito lang ako sa van. Kasi may mga importante kasi siyang iniwan dito. So, hi guys, hindi kami, uh, hindi na kami natulog doon kasi gabi na. So, hindi na rin ako nakapag-video na umuwi kami kasi gabi-gabi na talaga. Sobra na akong pagod. Tapos, uh, ngayon tatapusin ko na lang. Na umuwi kami na sa bahay. Tapos, yun, matutulog na kami. Kasi malapit na mag alas tres ng umaga. Tapos, ano, dark kasi sa sasakyan eh. Tapos, uh, yun, uwi na kami. Tapos yung asawa ko napapagod na din. Kaya to, natutulog na siya. Sige, sige guys, thank you for watching. Ang daming ano pala, ang daming ano tao sa sa band nung kumanta yung asawa ko. Tapos sayaw na sayaw, parang crazy. Hindi ko na isasali, picture lang yung isasali ko mamaya. O pag mag-edit na ako ba. Tapos, yun, sayaw na sayaw yung mga tao. Natutuwa din ako kasi very funny yung mga sayaw-sayaw nila ba. Yung parang nag, parang nag-gitaris na yung <laughs> lahat. My gosh. Tapos ano, ang ingay-ingay, so hindi nila marinig yung tawa ko kasi sa loob kasi ano, ah, uh, ano ba yan? Very noisy. Tapos hindi na ako nag, nag-video ako pero hindi ko isali yung video kasi nag-upload na ako ng mga videos na ano, kanta niya, ano siya, hindi siya ma-monetize. So, sayang din naman yung konting-konting pera kahit ano, konti-konti, sayang naman. So, picture na lang yung isali ko. So, we'll see. Baka i-upload ko yung iba. Pero yung maliit lang na videos, hindi ko isisali sa ano, sa, sa dito, sa vlog ko. Picture lang. So, ayun. Natutuwa din ako kasi ano, matagal-tagal na din akong hindi sumama sa kanta niya. So, at least nakasama ako, natuwa din siya kasi Siya lang kaya mag-isa tapos dalawang oras yun magda-drive. So, kawawa naman. Tapos inaas kasi ako sa kanya eh, may lakad sana ako sa kaibigan ko. Kung, tapos hindi ako sumama. So, sumama na lang ako sa asawa ko kasi nag-ano siya sa akin, minsan lang naman yun mangyaya na aalis kami. So, pinagbigyan ko na. <laughs> Yun, nandoon naglaro pa siya sa mobile niya. Kasi tag-isa kasi kami ng bed. Dito. Ay, may pusa ako dito ha. Tingnan naman yung pusa ko dito. Sa kwarto. Yun, yung pusa ko dito. Tutulog ko. Nasa paa ko yan. Tapos yung isa. Yung asawa ko. <laughs> Busy sa cellphone niya. So, ano. Kaya iyon. Alas tres na na ng umaga. So, matutulog na tayo. Mag alas kwatro na. So, bukas, late na tayo magigising. Hindi naman kami aalis bukas. Pahinga kasi may trabaho pa ko Monday. So, maaga na rin yung mukha natin. Pagod na eh. Sige guys, thank you for watching.